Ganda nga, oh. Yan yung gusto ni Tita Connie. Ganyan.
Ay siya, ganito.
Oo. Puti.
Eh di, sakto pa pala eh.
Parang, parang prenup to ah.
Prenup? Baka. Ilang taon na lang.
Asan si Carla?
Si Carla nagbibihis pa.
Nakita mo na ba si Carla?
Ay, hindi pa bro. Pero sabi nila, andyan na daw eh. Pero hindi ko pa nakita. Kaka-excite tuloy.
Mukhang ano to ah.
Hmm?
Mukhang surprise to ah.
Parang surprise nga eh.
Hindi ko pa rin nga nakikita si Carla eh.
Oo.
Tara, doon na tayo para si Carla lang hintayin natin.
Sige bro, tara. Ay, grabe.
Ay. You, you're the air that I breathe. Sorry po, na-late ako.
Ayos ah. Okay lang yun. Kahit gano'n ka patagal, hintayin kita. Grabe. Ganda mo talaga.
Parang parati naman ako maganda sa paningin mo ay.
Ah? Siyempre naman, ganun talaga pag love mo. Hmm?
Hindi mo po.
<laughs> Hindi ako ka dyan. Grabe, sana all. Maganda. Sana all pumapayat. Oo, kasi tinan mo, oh. Okay lang bang porma ko?
Ano po?
Hindi naman ako...
Pogi mo nga po yun.
Pogi ako? Hindi naman ako masyadong mataba. Tingnan.
Pumayat ka na din nga po eh.
Ah? Pumayat ako? Okay ba tong damit ko? Parang masyadong maluwag. Pumayat ba ako?
Sukatin ko nga po.
Uy! Ha? Kumusta?
Pumayat ka nga po.
Pumayat ba talaga ako? Grabe, nasukat mo agad ah.
Pero okay na po yan. Huwag ka na po magpapayat. Sakto na po yan.
Sakto na to. Sige, sabi mo eh. Okay ka na? Tara na.
Sarap po.
Abot ka. Ready ka ba sa magiging post mamaya?
Hindi ko rin po alam.
Ha? Ako nga rin eh. Nag-iisip pa nga ako eh. Dapat pala, tumingin muna ako sa ano? Sa YouTube. Di ka tumingin sa ano? Sa internet?
Hindi po.
Grabe. Paano kaya yun? Wala pa naman akong alam na mga post ay. Pero ikaw, kaya mo naman yata. Ha?
Ano po, medyo nahiya na.
Ba't ka nahiya? Eh, maganda ka naman. Nagpapayat ka naman, sabi mo eh. Tsaka tingnan, kitang-kita naman namin na pumayat ka eh. So, feeling ko, alisin mo to. Hindi. <laughs>
Kayo na pong bahala sa akin mamaya po ha.
Oh, grabe. Pwede naman, pero tulungan mo rin ako. Mas maganda kang mag-post ay, tsaka huwag kang mag-alala. Kahit anong angle mo, maganda ka naman, photogenic. Kaya magiging magandang resulta niyan.
Tayo.
Mukhang uulan na.